Ikaw pa cellphone, cellphone ka lang.
<laughs> Nagulat na.
Be, halika, dali, dali, dali.
Wala ka dyan. Sabi niya, wala ka dyan.
Cellphone, cellphone lang kasi lagi. Alam nang nilakad. Wala lang siya. Ano talaga siya?
Grabe, hingal ako dun ah.
Pag talaga hindi kasi nag-walking na malayo. Lagi kang tamad maglakad eh.
Nahila ka motor eh. Dapat na yung puwet ko eh.
Hindi pa.
Yan, tahimik.
Hatak.
Tahimik tayo na.
Yes.
Sabi ni ate, ano, yung Sabado may may.
Oh, okay, okay. Oh, tapos.
Yan, yan.
Oh, okay. Tapos.
Siyempre, haba natin ito.
Okay, hawakan ko dito. Ano muna?
Ibebend mo yan ah.
Ay, i-bend.
Mm.
Ah, paano i-bend? Ganun? Ay, hindi ah.
Hindi pa ganito oh.
Ah.
Mabibend yan.
Tapos, paano ko isushoot?
Tusok mo dito.
Saan? Sa pangalawa, sa una.
Tapos abot mo yung ano. Yung tusok-tusok. Batuhan mo ako dito.
Sa pangalawa, sa una mo tinusok.
Sa pangalawa.
Uy, itutusok mo na kagad. Hindi mo pa na-estimate kung na, paano mo yung maiaano.
Tapos na, natusok na.
Ayun oh.
Ay, mali ka naman eh.
Kaya nga ikaw tinatanong kami, hindi ka naman sumasagot. Ay, sus. Sabi ko, alin ba saan? Sa una, sa pangalawa.
Pangalawa, sabi ko, ano ba yun?
Ay. Hangin, hangin, hangin.
Hangin. Hangin. Hangin. Sige, ano na. Masyado ata kami. Oh, yan. Sabi ko sa'yo. Tama yan, ayan oh. Oh, tusok mo.
Hindi ko makita.
Ayun, oh. Pangalawa ha.
Lang.
<laughs>
Sabi nga, yan sinasabi ko sa'yo, tinusok mo na kasi kaagad eh.
Ay, ito na, tinanggal ko muna.
Dapat nakasandal doon.
<laughs>
Bago ka talaga. Hindi ka nakakatawa. Yan.
Kaya muna kasi natin magbit.
Kailangan kasi nakasandal kasi ay, hindi mo kaya nakatusok yun?
Ito, tutusok ko pa lang.
I mean, itong nasa akin.
Wala pa yan. Iba mo maigi.
Ay, ko, saksak na, teka lang.
Tama na ba? Ay, nakaano ka? Side view ka.
Ano sa inyo?
Yan, huwag mo, ibuhatin mo. Tabi dito. Dito. Ayan.
Malambot yung lupa dito.
Kailangan mo siya yan eh. Hmm, ayan na, oh.
Malambot yung lupa dito.
Tapos na. Ay.
So, apat lang talaga itong pantusok. Sakto lang.
Uy, ay, di ba mo na lang. Hindi naka ano.
Hindi na ka?
Ano?
Nakalutang lang yung ano, mga tusok mo.
Teka lang nga, umangat yan eh.
Ano gawin ko?
Teka lang.
Tanggalin mo muna dito. Yan. Oh.
Oo, tanggalin mo yan.
Ano ba kailangan? Ayan.
Ano nangyari?
Anyari?
Tubig. Ah, atras mo dito.
Atras. Wala. Yan. Tinanggal mo yan?
Okay na?
Nakaano pa din, ayan oh.
Oo nga kasi dapat na nandito, oh, hindi na. Dito yun eh.
Itali mo, itali mo. Ayan, panali. Oh, ayan. Yan, yung ribbon. Oh, ayan, itatali mo yan. Ah, isushoot ko lang dito.
Mm, shoot mo. Mm, ganun talaga siya. Wait, wait. Okay naman, maayos naman yung pagkakaano.
Ibaon mo pa yung ano mo dyan, Hari.
Teka lang, isang naman.
Baka tayo di pa rin mamaya.
Ito, nasa gitna yung ito. Hindi yung blue. Hmm? Yung blue niyan.
Ah.
Ibabaw yun.
Kaya naman, ayaw matusok. Ako na.
Yan lang.
Saan ba matusok?
Ayan, ayan, matuto.
Matigas, matigas.
Titigas na eh. Titigas na yun. Dito yata ito.
Teka na.
Dito ba yan?
Ha?
Dito ba yan? Dito siguro yan. Tingin ko lang. Okay.
Hindi, dito, dito ka dyan, ah. Nayupi na.
Yun talaga pag mga first time. Ay, nade-bend siya. Very nice. Oo, oh, diba?
Sabi, oh, hindi din.
Oh. Oo nga kasi nga. Matigas dyan. Nasaan na ba ito?
Oo, subukan mo ulit. Ano ba yan? Huwag mong, ano, hindi biglain, mababali yan, sinasabi ko sa'yo.
Mm-mm. Ayan guys, nandito na kami sa, ano to?
Ka, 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 kaalawan?
Kalawan Campsite. Ayun yung tent namin. Yung tent namin na pang four person, parang pang two person lang. Walang tao ngayon dito kasi
Kaaluan?
kaalwan. Walang tao dito kasi ano eh, weekdays. Today is Tuesday. Masarap, matahimik kasi walang ibang tao. Kami lang dalawa. Walang ibang nagka-camp.
Alang sarap!
Ay, ang galing oh. Ayun yung isa oh. Happy yarn.
Lord.
Ito yung mga kubo nila oh. Ay, kubo. Ano ba to?
Ah, umiikot.
Anong ano nila yan?
Kubo nga.
Kubo. Pag gusto mong mag-rent, nire-rent din yan, di ba?
Mm.
Akyat kaming summit.
Ow.
Oh.
Wala.
Ayun yung mga kubo nila. Paulit ako, no? <laughs> May kawa, may kawa sila doon, ayun, oh.
Buti alam mo.
With God, all things are possible. Ayan na. Mas mataas to dun sa... Mas mata... Mas mataas to kaysa sa Dreamland, no? Mas mataas to kaysa sa Dreamland.
Mas mataas yung Dreamland.
Hindi to, oh. Yung summit nila doon, mababa lang, eh. Yung summit ba?
Ah, yung sa amin.
Oo.
Oo, tsaka
Hmm. Keri boom boom yan.
hmm, mamaya pagbaba ang problema natin dalawa. Ay!
Ay, oo nga, no.
Magdadahan-dahan talaga tayo.
Madulas pa naman tong suot ko.
Dito ka humapak sa mo. Huwag kang umapak dito sa...
Wala na kasi tong ano. Tsurang kita dyan. Ayan, nakaakyat na kami sa summit. Oh, yung mga mahilig sa, yung mga nature lovers. Oh.
Mm, tara na.
Ayan, nandito na kami sa tuktok. Ayan na, wala na. Hindi na namin kayang bumaba. <laughs> Dito na lang kami. Ayan, oh.
Dito medyo may babaan. Kaso yung papunta dun sa may pwesto namin, mapa-, mahirap yung babaan dun. Dito, dahan-dahan. Meron lang din naman dito may konting spot din na ano, pa-view. Dun kami umakyat, oh. Yan, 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 yan. Pakikita ko sa inyo. Yan. Ayun, yung may flag na pink. Yan, diyan kami nag-start. Diba? Ang galing. Very nice, oh. Oh. Oh, dito kami, oh. Oh, mga ka-nature lovers. Oh, yung mga mahilig sa camping site. Oh, sarap ng hangin. Ayun, oh. May spot pa dun, oh.
Hindi na siya pwedeng akyatan kasi nabulok na.
Ah.
Maganda sana dun mag-picture.
Ayun, oh. Ano na siya, oh. Siguro matagal na siyang naitayo dito. No? Ah, hindi na siya talaga maakyatan kasi ano na siya, oh. Bumi.
Naputol na yung mga kahoy.
Mm-mm. Parang may daanan dyan.
Uy, kung kung saan saan dinadaanan siguro yung daan. Tara.
Tapos napunta tayo sa iba, no? Pababa na kami.
Hindi nakakahilakbot na ako.
Paano kaya kami bababa, mga ka-nature? Gugulong na lang kami, no? Uy, saan ka na naman dadaan na ako.
Namiss ko itong amoy nito.
Hindi na kinaya ng ano ko kasi upod na. Nagpaa na lang ako pababa para hindi ako dumulas. O, di ba? Nice. Kailangan ko lang magdahan-dahan. Nagpaa na nga. Ayan na, pababa na. Putik na yan. Humanap kami ng daan pababa. Diyos.
May surprise ako sa inyo, guys.
Ganito po yung tamang pagbaba pag galing kayo sa baba sa taas. <laughs> Magpaa kayo at umupo. <laughs> Para hindi po kayo dumiretso sa ibaba.
Tapos ako yung nadulas, no? O, yung sombrero mo!
Ay, putik.
Putik talaga, ang gapang yan.
Ito po yung tamang pagbaba. Huwag po kayong tatayo para hindi po kayo dumulas.
Gapang.
Ginusto namin to umakyat dito eh. Para mahirapan kami.
<laughs>
Diba? Konting tayo, upo uli.
Tapos ulit.
<laughs> Pero hindi, mas okay nga nakapaa. Masakit lang yung mga bato.
Dito ka na kasi sa gilid dumaan.
Ayoko, kasi may tapakan dito. Mm. Mm.
<laughs> Yabang ah. Yabang ka na kasi nasa safe place ka na.
Hindi ah. Kala mo lang yun.
<laughs>
Madaos-dos pa din. Diba? Pag gusto nyo bumaba at natatakot kayo, magpaa kayo.
Tapos gumapang.
Tapos gumapang pababa. Putik, parang kailangan ko na mag-stepping.
Mag-step in ka na kasi.